Tips para makuha ang kapayapaan. Marami sa atin na maraming pera pero di makuha ang kapayapaan na inaasam nila. Kasi ang kapayapaan ay hindi mabibili ng anumang laki ng pera o anong dami ng salapi. Dahil ang kapayapaan ay siyang bukod tanging regalo sa atin ng Maykapal. Unang tips upang makamtan ang kapayapaan, iwasan ang lahat ng klaseng bisyo. Sigarilyo, alak, bisyong nakakasira ng ulo, mga sugal. Yan ang mga bisyo na nakakasakit ng utak. Hindi mo makamit ang kapayapaan lalo na't masiraan ka at atat kang magsugal tapos wala ka namang panapanalo. Makapanalo ka nga isang beses lang tapos bawi ka ng bawi. Marami sa atin na hindi maiwasan ang sumugal dahil sabi nga nila, ang buhay ay parang sugal kaya sila ay sumugal. Pero hindi talaga yun ang tanging paraan para sa ikabubuti at makukuha mo ang kapayapaan. Ang kapayapaan kasi ay parang regalo na napakasabik mong iasamin. Kasi ang kapayapaan ay hindi naman talaga nag-uugat sa pera. Hindi porket marami kang pera is mapayapa ka na. Hindi porket makuha mo na lahat ng gusto mo is payapa ka na. Dahil ang tunay na kapayapaan ay nanggagaling sa kalooban ng Diyos. Kung ano ang kalooban niya ay siyang lagi mong sundin, tiyak ng kapayapaan ay makamtan mo na. Gaya dati, akala ko ang kapayapaan at kaligayahan na inaasam ko ay nanggagaling sa videokehan, disco bar, kung saan nandun yung happy-happy. Akala ko lagi kong hinahanap yung kaligayahan na inaasam ko, enjoy sa alak. Pero ang hindi ko talaga pinasukan is yung sinasabi nilang bisyo na nakasira ng utak ng tao. Yun ang hindi ko pinasukan. Bagamat nalulung ako sa sigarilyo at alak. Pero na-realize ko, nung nagkaanak ako, sabi ko sa sarili ko, yung pambili ko ng sigarilyo, ibili ko na lang ng gatas ng anak ko, mabusog pa ang anak ko. Doon ako nag-umpisa na mawala na ng sigarilyo nung nagkaanak ako ng panganay ko. Kasi sa hirap ng buhay, lalo't ang asawa mo eh hindi na umuwi ng bahay kasi takot umuwi, lalo't natalo sa sugal. Linggo't Sabado hindi na siya umuwi kasi talo na sa sugal. Tapos uuwi ng bahay, wala na ngang kapipira-piran dinala, tapos magbasag pa, naghanap pa ng pagkain, babasagin pa ang gamit. So, Yung istorya na yun, hindi na lang siya uuwi. Kasi ganun din, gulo din ang abutin niya eh. Mahingi siya ng pagkain. Ano ibibigay kong pagkain? Eh, wala nga siyang nauwing sahod kasi nalulong sa sugal, sa bisyo. So, isa din yan sa problema ng mag-asawa na magkaroon ng asawa na mabisyo. Alam mo, sa totoo lang, ang ikinakasira talaga ng pamilya ay yung mabisyong asawa. Kung hindi bisyo sa sugal, bisyo sa alak at sigarilyo. Kung wala namang alak at sigarilyo, bisyo naman sa babae. Lahat ng yan ay siyang nakakasira talaga sa ating pagkatao. Kaya kung iisipin natin, kung maayos lang lahat siguro, wala sanang problema. At meron namang matinong lalaki, babae naman ang nagiging marupok. <clears throat> May mga sitwasyon din na hindi mo pwede i-judge sa babae dahil may mga sitwasyon din na yung babae, kaya naghahanap din sila ng ibang lalaki kasi yung napangasawa nila is irresponsible talaga. May mga bagay na kahirap layuan ang nagiging asawa mo kasi tampunta ka sa kapatid mo kasi lalayuan mo na yung nagiging asawa mo dahil salbahe nga eh. Kumbaga, hiwalayan mo na sa madaling sabi. Punta ka sa kapatid mo, layuan mo na, hindi pa rin tatantanan. Punta ka sa kabilang kapatid mo, hindi pa rin tatantanan, hanggang sa isusuki ko na lang ng kapatid mo kasi nga magulo, magulo. Baga, yung kapatid mo parang hindi na sila nanghimasok sa problema. Kaya mahirap takasan yung mga ganyan sitwasyon. Kahit yung tipong ayaw mo na sa isang tao, pero pag makulit ang tao, guguluhin ka pa rin kahit saan ka magpunta. Kaya wala kang magawa kundi lumayo sa lugar kung saan hindi na siya kayang manggulo. Tapos may mga tao na kahit alam nila na iniwanan sila dahil sa ugali nila, sa pagiging irresponsible nila, magawa pa nila nga magiging victim claimer. Yung sila ba yung pa-victim? Sila yung biktima. Sila yung biktima sa sitwasyon. Kaya minsan, hindi mo rin pala mai-judge ang babae kung bakit may sitwasyon na nagkakaproblema, nagkakahiwalay. Karamihan kasi nasisisi ang babae talaga pagdating sa hiwalayan. <sniffs> Pero hindi natin pwede i-judge ang pag-aaway at paghihiwalay ng mag-asawa dahil hindi mo alam sa isa't isa nila sinong nagloloko o sino ang nagtaging tarantado. Pero sa napapansin ko, pag ang lalaki responsable, pag ang lalaki matino, walang masyadong nawawasak na pamilya.
Kasi ang puso ng babae talaga malambot. Kung ano ang treatment mo sa kanya, kung ano yung pinakita mo sa kanya, kung pinahalagahan mo isang babae, marunong yan magbalik sa iyo eh. Matuto yang magbalik sa iyo eh. Bihira lang talaga sa babae na walang konsensya. Bihira lang sa babae na <clears throat> nagkaroon ng ano, madalang lang, depende na lang talaga kung sadyang malanding babae. Sadyang talagang natutukso sa iba yan. Pero pag sa babae matino, tapos tratuhin mo ng matino, siguradong makukuha mo yun, yung inasam mo na inaano mo sa isang babae. Pag tinatrato mo ng maayos, makukuha mo din yung magandang trato sa'yo. Kaya bihira lang nagkakahiwalay na mag-asawa basta matino ang lalaki. Dahil sa pamilya, talagang ang lalaki ang siyang pader ng tahanan o haligi ng tahanan na siyang dapat matatag, na siyang dapat na masasandalan sa isang pamilya. Dahil ang babae, aminin natin, sadyang mahina ang babae kapag ka ang lalaki ay siyang sumisira sa tahanan, mahina. Ang babae minsan naging marupok, nalihis ng landas. Pero pag itinuwid mo naman yan sila at ipakita mo yung pagiging padre de pamilya mo na talagang dapat ipanindigan mo na kumbaga ikaw yung leadership, ikaw yung leader na dapat sundin kung anong katangian mo. Kasi kung talagang patamya-tamya ka din na leader sa tahanan, sadyang mahirap din. Sabi nga nila, pag ikaw ay leader, sadyang ipanindigan mo yung pagiging leader mo. Hindi leader sa pagiging tigasin, mananakit ng asawa, mangloko ng asawa, hindi. Magiging leader ka sa tamang gawain, leader ka sa pagiging mabuting ama at responsableng asawa, responsableng ama sa mga anak. Dapat ganun. Kaya sa sitwasyon sa panahon ngayon, kay hirap hanapin ang matinong mahabang relationship. Karamihan ngayon parang mabilis na lang magpalit ng karelasyon kasi karamihan kasi ngayon parang bihira na lang nagsiseryoso, no? Parang sanay na lang sila magloko. Ang mga tao ngayon parang hindi na maintindihan, naglulukuhan na lang karamihan. Kaya minsan nga habang tumatagal ang panahon parang hindi na maintindihan ang mundo. Kaya wala lang tayong maging ano nito. Wala tayong marami kasi iba't ibang anggulo ng ano eh, sitwasyon na magulo. <clears throat> Pagdating naman sa pagjojowa, Sa mga teenager, ang kanila namang masyadong iniisip kung hindi sila sasagutin. Stressful naman na sila sa simpleng bagay kasi yun lang naman talaga sila. Yun ang level nila sa mga teenager. Kapag nag-anuhan, nagtutuksohan, ganito ganyan, bully, ayan. Yun din ang karamihan stressful sa mga teenager. Pagdating naman sa mayayaman, problema naman nila, kahit sabihin mong mayayaman yan, maraming pera, mas malaki din yan silang gumastos kasi mas malulong yan sila sa casino, sa mga malakihang sugal. Yun naman ang problema sa mayayaman. Tapos, yung problema naman ng mahihirap, lalo sa pulubi, pagkain. Yun lang ang ano. Kaya, di talaga perfect ang mundo. Hindi mo sasabi na perfect ka na pag marami kang pera. Hindi talaga. Ang mundo talaga ay masalimuot. Marami, marami, maraming anggulo na hindi mo maintindihan ang mundo. Pero isa lang, kapag nag-pray ka, nag-prayer ka, nagdasal ka, isurrender mo ang sarili mo, at lalong higit sa lahat, si God ang mag-drive sa buhay mo. Walang imposible, makakamit mo ang kapayapaan na inaasam mo. Dahil ang tunay na kapayapaan ay ang kalooban ng Diyos, hindi yung kalooban ng pera at hindi yung kalooban ng mga bisyo na yan. Dahil hindi mo makakamit ang kapayapaan sa paraang ganyan. Dahil tandaan natin, ang mundo mahirap sukatin at ang mundo ay marupok at ang mundo ay mapanukso. Dahil kung wala kang Panginoon sa Diyos mo, tiyak na malilihis ka ng landas at tiyak na hindi mo makamtan ang kapayapaan na ninanais mo. Dahil ang mundong ito, pag sinunod mo, wala talagang katiyakan ng buhay mo. Dahil ang buhay mo talaga ay masalimuot, lalo't lalo na sabayan mo ang takbo ng mundong ito dahil ang mundong ito ay makasalanan. Hindi ito ang mundo na para dapat sa atin. Mamundo na sumunod sa Panginoon ay hindi ito ang mundo para sa atin. Kaya dapat magdasal tayo palagi upang ang mga gawain sa labas ay hindi tayo mahintulad sa gawain ng mundong ito. Maiba tayo. Surrender natin ang mga sarili natin. Sabihin natin, God, ikaw mismo ang mag-drive sa amin upang hindi kami malihis ng landas. Dahil ang mga gawain namin noon, nung wala ka pa sa amin, ay puro Puro ano, hindi namin alam yung direksyon ng buhay namin noon. Pero pag ikaw ang nag-drive sa buhay namin, tiyak alam namin ang patutunguhan namin dahil kayo po ang nag-drive sa buhay namin. Kaya kung kayo man naguguluhan sa panahong ito, <clears throat> marami man kayong problema sa panahong ito, huwag kayong mag-atubiling magdasal, manalangin, humiling ng kapayapaan sa Diyos, at humiling ng surrender ang sarili at hilingin na siya, Lord lang mismo ang mag-drive sa buhay mo. Dahil alam ko na ang plano ng Diyos sa atin ay maganda at walang ama na nagpaplano ng ikapapahamak ng anak. Bagamat ang plano ng Diyos natin ay maganda, hindi natin makamtan at hindi natin makikita ito kung hindi tayo sumusunod sa kagustuhan ng Diyos o kalooban ng Diyos. Dahil kung sundin natin ang masalimuot ng mundong ito, hindi natin makikita kung anong plano ni God sa atin. Dahil ang plano ng Panginoon, lalo nga sabi nga nila, ang plano ng ama sa isang anak ay maganda. Pero pag naging suwail ka, tiyak na palaboy ka sa kalsada. Yun ang tunay na pagkatao. Kapag matigas ang ulo at hindi sumunod sa kalooban ng iyong ama, tiyak na malihis ka ng landas at maging palaboy-laboy ka sa kalsada, kaya wala ng direksyon ng buhay mo. Kaya pahintulutan mo ang Diyos na mag-drive sa buhay mo upang never at hinding-hindi ka malihis ng landas at makikita mo kung ano ang plano ng Diyos para sa iyo. Dahil ang plano ng Diyos sa buhay mo is maganda. Dahil walang sinumang ama na magplano ng ikakasama ng kanilang anak. Kaya yun lang lagi niyong isipin kapag nasa oras ng kabiguan kayo, nasa oras kayo ng pighati, nasa oras kayo ng napaligiran kayo ng mga problema, nabigatan kayo sa mundong ito. Huwag niyong isipin yan dahil hindi niyo kakayanin mag-isa. Isipin niyo palagi na may kakampi tayo, ang tanging Diyos lang ang siyang kakampi sa atin na never iiwan tayo kahit hanggang sa walang hanggan, dahil ang tao ay may kahinaan at ang tao ay may hangganan, at higit sa lahat ang tao pag nagkagipitan, hindi ka na niyan sasamahan. Sasamahan ka pa nila kapag kaya pa nila. Pag oras na hindi na nila kaya, iwan ka na talaga. Kaya walang tanging tao na siyang dapat mong ipapareha sa Panginoon dahil bukod tanging si Lord lang nag-iisa sa mundo na siyang nagbibigay ng pag-ibig na walang Patid, pag-ibig na dalisay, wagas na siyang nagbibigay sa atin ng tunay na pagmamahal na hindi natin mahanap sa kahit sino o ano paman dito sa mundong ito. Kaya palagi ko sinasabi sa inyo, ano man ang daing nyo ngayon, ano man ang problema nyo ngayon, huwag nyong ilapit sa alak at huwag nyong ilapit sa mga bisyong nakakasira ng utak. Huwag niyong ilapit sa mga bagay na animoy mapanandali ang ligaya lang. Huwag niyong ilapit sa mga videoke bar, maging masaya ka, punta ka ng disco bar. Kasi yung mga yan, panandalian lang na kaligayahan yan. Hinding-hindi yan ang solusyon sa lahat ng problema. Sabi nga nila, ay, bagot ako ngayon, problemado ako ngayon. Alak tayo. Punta tayo sa ano, pang-stress lang to, pambayad, sigarilyo. Hindi, pang-stress ko lang to. Sa palagay nyo ba, isipin nyo ng paulit-ulit, sa paraang ganyan, masusolusyonan nyo ba ang problema nyo? Di ba? Hindi. Sa aking pananaw kasi, dati din akong mabisyo. Anyway, hindi ko na lang pinasukan talaga yung mga sinasabing nakakasira ng utak. Talagang inamin ko, sigarilyo at alak, talamak talaga ako. Pero sa haba ng nilalakbay ko sa mundong ito, wala akong nakikitang maganda sa mga ginagawa ko. Na halos araw at gabi, walwal, alak. Halos araw at gabi, lasing. Pero nakikita ko, wala talagang magandang maidudulot sa ganyang paraan. Kaya kung gusto nyo makita ang kapayapaan na ninanais nyo, tigilan nyo ng mga bisyo. Kasi ang bisyo na yan, ikaiiksi yan ng buhay nyo. Yan ang magbibigay sa inyo ng sakit para wasakin yung katawan nyo. Malunod kayo sa mga depression, sa utang, sa alak, sigarilyo, lahat. Kulang pa nga yung sweldo nyo sa pambili ng bisyo nyo. Tapos masisira pang katawan nyo, malata pa yung mga bituka nyo, masisira pa lahat. Kaya sa akin, kaya ako nakapagsabi nito, nakapagsalita ng ganito dahil dati rin akong bisyoso, bisyos. Talagang talamak ako sa alak. Puntang videoke bar. Halos iniikot ko na yung videokehan. Halos iniikot na namin ng live band. Lahat yan. Pero wala akong nakikita na maganda na idudulot doon. Magkaroon ka nga ng kaibigan, magugulat ka. Bininta ka na pala na hindi mo alam. Traidoran. Kaya hindi lahat ng kaibigan mabuti. Kaya para makuha mo ang kapayapaan, iwasan mo yung mga toxic na kaibigan. Mananatili ka sa kalooban ng Diyos upang hindi ka malihis ng landas. Sa panahong nakukuha mo na yan at makamit mo na yung kapayapaan na yan, tiyak masasabi mo na hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Si Lord lang ang tanging, bukod tanging kapayapaan, kaya lumapit ka sa Panginoon. Dahil pag oras binigyan kayo ng depression, anxiety, problema na halos hindi matapos-tapos, ang ibig sabihin lang yan, nakalimot ka sa Panginoon. Kaya <clears throat> panahon na para lumapit ka sa Diyos. Dahil hindi ka binigyan ng Diyos ng ganyan para parusahan ka lang. Binigyan ka ng Diyos ng ganyan para ipakita sa'yo na nandito ako. Sinasabi ni God na nandito ako. Hindi mo kakayanin ang problemang mag-isa. Lumapit ka sa akin para tulungan kita. Yun ang ibig sabihin ng Diyos. Hindi binigay sa iyo ng Diyos ang problema na yan para ipapahama ka. Hindi binigay sa iyo ng Diyos ang problema na yan para magiging ikasira mo. Bagkus, pinakilala ng Diyos na nandito siya. Na nandyan siya, lumapit ka lang at makikinig siya sa sayo. Kaya huwag niyong itakwil ang Panginoon dahil siya lang talaga ang kakampi natin sa mundong ito. Walang sino mang kakampi natin sa mundong ito kundi si Lord lang. Kaya pag oras na nalulungkot kayo, pag oras na napaligiran kayo ng problema, panahon na nagpapakilala sa inyo ang Panginoon na nandyan siya. Lumapit lang kayo at kayo'y kanyang pakikinggan. Kaya matuto tayong lumapit sa Panginoon upang ang kapayapaan na hinangad natin ay makamtan natin. Kapayapaan na hindi kayang bilhin ng pera. Thank you and good luck sa atin lahat. Naway maintindihan natin na ang mundong ito ay hindi natin kayang mag-isa. Ang laban ng ating pang-araw-araw, maging sa mga karamdaman, hindi natin makaya mag-isa kung walang Panginoon na nandyan para sa atin. Kaya lagi nating tatandaan, si Lord ay palaging nakikinig, handang tumulong, handang yakapin ka. Kaya good luck sa atin lahat. Naway andito kayo, nakapanood sa akin, at ang iyong mga problema, itugon nyo lang sa Panginoon. Tiyak na papakinggan kayo. Good luck and God bless you to all of us. I love you, mga madam and sir. Bye-bye.